Billionaire's Instant Bride, Part eighteen. Nakagat ko ang aking labi nang maramdaman ko ang pagbaba ng halik ni Mister Muller sa aking leeg. Dahan-dahan niyang dinampian ng mga mumunting halik ang parteng yun habang ang isang kamay niya ay nakahawak sa balikat ko. Ramdam ko ang papatubo niyang balbas na kumikiliti sa aking balat, na tila gasolinang mas nagpapatindi sa apoy na naglalagablab sa kaloob-looban ko. Kumawala ang mahina ngunit mahabang ungol sa aking bibig nang sinimulan niyang sipsipin ang aking leeg, na para bang isang bampirang hayok na hayok na mainom ang aking dugo. Sir, sambit ko sa ngalan niya nang maramdaman ko ang panggigigil niya, kung paano niya kagat-kagatin ang leeg ko. Gusto kong itulak ang mukha niya palayo. Gusto kong tumigil siya, pero katawan ko na mismo ang umaayaw. Katawan ko na mismo ang nagsusumamo na magpatuloy siya. Napapikit na lang ako at dinama ang sensasyong dala ng kanyang labi at bibig. Maya-maya pa ay naramdaman ko ang kanyang dila na nilalasap ang aking leeg paitaas sa aking panga hanggang sa dumikit ang labi niya sa aking tenga. I want you, Christine. I fucking want you right now. Sensual niyang bulong at kinagat pa ang pang-ibabang dulo ng aking tenga. Nanginig ang katawan ko sa ginawa niya. Sobrang init ng dating nun para sa akin. Kahit na wala pa akong kahit na anong karanasan sa mga ganito, ay alam ko sa sarili ko na naaapektuhan ako sa ginawa niya. Ramdam ko ang kasabikang bumabalot sa aking sistema, ang pagtibok ng parte sa pagitan ng mga hita ko. Do you want me, Christine? Muli niyang bulong sa akin bago dinampian ng halik ang aking leeg. Mm. May kung anong bumara sa lalamunan ko nang sasagot na sana ako ng oo. Marahil nagtatalo pa ang katawan at isipan ko kung tuluyan nga ba akong magpapasakop sa init na nararamdaman ko o ititigil ang ginagawa naming ito, lalo na't hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa amin pagkatapos ng tagpong to. Answer me. Napasinghap ako nang dilaan ni Mister Muller ang aking leeg pababa sa aking dibdib, sa parte kung saan nagsisimula ang linya sa pagitan ng aking dibdib. Sir, shh. Bulong niya sa akin bago ibinatong ang hintuturo sa aking labi. Pagkatapos ay tumitig siya sa aking mga mata. Nag-uumapaw ang pagnanasa sa kulay asul niyang mga mata.
I'll take that as a yes. Nakangisi niyang dagdag bago muling inangkin ang aking mga labi. Pero sa pagkakataong to ay naging mapusok na ang bawat hagod at galaw niya. Ramdam ko ang gigil sa bawat pagsipsip niya at pagkagat niya sa labi ko. Ang pagpupumilit ng dila niyang makapasok sa loob ng aking bibig. Hanggang sa wala na akong nagawa, kundi ang bahagyang ibuka ang aking bibig at hayaan siyang makapasok. At doon ay halos malunod ako sa intensidad ng halik niya. Numinipis na ang hangin na pumapasok sa aking baga, pero ayaw kong tumigil. Ayaw kong maputol ang halikan namin. Ayaw kong matapos ang kakaibang sensasyon na nararamdaman ko. Unti-unti akong nauuhaw at nababaliw sa halik niya. Bawat galaw ng bibig niya ay tumitindi ang pagnanasa kong madama pa ang malalambot niyang mga labi. Wala na akong pakialam kung maubusan man ako ng hininga. I want more of his kisses. Siya na ang kusang lumayo sa akin. Pulang-pula ang palibot ng labi niya pagkatapos. Marahas na nagtataas baba ang kanyang malapad na balikat habang nakapintas sa kanyang mukha ang isang sabi at mapaglarong ngisi. Do you want to do it? Tanong niya bago muling lumapit sa akin kasabay ng pagdikit ng katawan niya sa katawan ko. Dama ko na ang init ng katawan niya kahit pa may mga damit pa man kami. Nakakapaso, nakakapanuyo ng lalamunan. Inamoy niya ang leeg ko kasabay ng dahan-dahang pagbaba ng kamay niya sa aking baywang. Dama ko ang pagdiin ng palad niya sa gawing yun. Napalunok na lang ako dahil hindi ko alam kung ano ang tinutukoy niya. I'll take your clothes off. Bulong niya sa akin bago ko naramdaman ang kamay niya sa laylay ng damit ko. Nung una ay nagprotesta pa ako, pero nang muli niya akong lunurin sa kanyang makasalanang mga labi, ay tuluyan ko nang ipinaubaya ang sarili ko sa kanya. Agad na niyakap ng lamig ang aking balat pagkatanggal niya sa suot kong bestida. Ang tanging naiwan na lang ay ang dalawang maliliit na tela na nagkukubli sa aking dibdib at kaselanan. Niyakap ko ang sarili ko upang labanan ang lamig at itago ang katawan ko mula sa kanyang mga mata. Ramdam ko ang pag-akyat ng dugo sa aking pisngi dahil sa kahihiyan. Ito ang unang beses na may makakakita sa akin na ito lamang ang kasuotan. Don't cover it. You're gorgeous. Pabulong niyang sabi bago inilapit ang kanyang mukha sa aking dibdib. At ilang sandali lang ay naramdaman ko ang paghalik niya rito. Dahilan para mapasinghap ako dahil sa gulat at kiliting hatid ng mga labi niya.
Your body looks so damn fine. Dagdag niya kasabay ng tuluyan niyang paghawi sa mga braso ko. Gamit ang isang kamay ay hinawakan niya ang magkabilaan kong kamay at itinaas sa headboard ng kama. So, sir, I, I don't think... Oh, hindi ko natuloy ang sinasabi ko nang dilaan niya ang linya sa pagitan ng malulusog kong dibdib. Unang beses kong maranasan yun, kaya hindi ko napigilan ang paglabas ng mumunting ingay sa bibig ko. Hingal na hingal ako nang lumayo siya sa akin. Sobrang init ang mukha ko dahil sa iyang nararamdaman ko, lalo na nang tumitig at ngumisi siya sa akin. Take it off, Christine. Matigas niyang sabi sa akin bago inabot ang aking bra. Take this thing off or I'll do it myself. Dagdag niya bago niya muling inilapit ang mukha niya sa katawan ko at sinimulang halikan ang aking tiyan. Ang dami kong gustong sabihin at gawin pero hindi ko magawa dahil hindi ko rin alam kung papaano. Nakahiga lang ako habang unti-unting nalulunod at nababaliw sa init at sarap ng sensasyong unang beses ko lang naramdaman. So you wanted me to take it off, ha? Aniya bago naglandas pa itaas ang kanyang mga labi hanggang sa tumapat to sa aking dibdib. Dali-dali niyang pinagapang ang kanyang kamay sa aking likod at tinanggal ang hook ng aking bra. At ilang saglit lang ay tuluyang nakalaya ang aking dibdib na agad niyang sinunggaban. Napasinghap ako sa gulat nang lamunin ng mainit niyang bibig ang korona ng dibdib ko. Nalukot ang mukha ko dahil hindi ko alam kung ano ang mararamdaman. Nang unang mga sandali ay hindi ko magawang maging komportable sa ginagawa niya. Pero sa paglipas ng ilang segundo ay natagpuan ko ang sarili ko na napapakapit sa kanyang buhok habang dumadaing sa sarap. Nakakabaliw ang sensasyon na dala ng mainit at madulas niyang labi. Pabilis ng pabilis ang paghinga ko dahil sa tindi ng sensasyong nararamdaman ko. At mas tumindi pa yun nang ang kabila naman ang pagdiskitahan niya at paglaruan. Tanging daing at pagsabunot sa buhok niya na lang ang nagawa ko. You like it? Tanong niya sa akin nang bahagya siyang bumangon para tingnan ang mukha ko. Agad akong nag-iwas ng tingin, kasabay ng pag-iinit ng magkabila kong pisngi dahil sa hiyang nararamdaman. H- hindi ko po alam. Sagot ko sa kanya sabay takip sa bibig ko. At kahit na nakatingin ako sa ibang direksyon, ay hindi pa rin nakatakas sa aking mga mata ang pagsilay ng mapaglarong ngisi sa kanyang mga labi, bago niya muling ibinaba ang kanyang ulo, palapit sa aking katawan.
Look at me, Christine. Look how I take your panty off. Mapang-akit niyang sambit bago ko naramdaman ang pagtama ng mainit niyang hininga sa aking gitna. Look, giit niya. Nakakahipnotismo ang boses niya. Kaya natagpuan ko ang sarili kong dahan-dahang tumitingin sa kanya. Nagtagpo pa ang aming mga mata bago siyang ngumisi, sabay kagat sa strap ng panty ko. At gamit ang bibig niya ay dahan-dahan niya yung hinila pa ibaba hanggang sa tuluyang lumantad ang aking kasalanan. Tatakpan ko na sana yun, pero agad niyang pinigilan ang mga kamay ko. Mapanukso siyang gumisi. Sir, huwag niyo namang tingnan. Saway ko sa kanya at ngumuso. Why? Nahihiya ka? Pabulong niyang sambit bago niya inilapit ang mukha niya sa aking bukana. Sir, huwag. Napasinghap na lang ako nang lumapat ang mainit niyang labi sa aking pagkababae. Hindi niya ako binigyan ng pagkakataon na makapag-react at makapag-adjust sa kakaibang sensasyong dala ng ginagawa niya. Tinuloy-tuloy niya to. Pakiramdam ko'y isa akong maliit na kunehong nilalapa ng isang gutom na leon. That's it, Christine. Moan. Anya habang patuloy lang sa kanyang ginagawa. Napaliyad na ako sabay kapit sa ulo niya dahil sa labis-labis na sarap na nararamdaman ko. Tingin ko'y parang sasabog din ako sa gitnang bahagi ko. Para akong maiihi na ewan. S- Sir, nakaramdam ako ng pagkataranta nang maramdaman ko na parang may kung ano sa pagkababae ko. At nakagat ko na lang ang labi ko nang hindi niya ako pinakinggan. Kahit na itinutulak ko na ang mukha niya palayo, ay hindi pa rin siya tumitigil. Hanggang sa hindi ko na napigilan ang sarili ko. At tuluyang sumirit ang kanina ko pa pinipigilan. Pero taliwas sa karaniwang nararamdaman ko tuwing umiihi, ay binalot ng sarap at kiliti ang katawan ko. Sunod-sunod na hiyaw ang kumawala sa bibig ko kasabay ng unti-unting pagtakas ng lakas sa aking katawan. Lumuwag ang pagkakahawak ko sa buhok niya hanggang sa lumupaypay na lamang ako habang habol-habol ang aking hininga. Your taste sweet, sambit niya bago siya pagapang na pumaibabaw sa akin. At doon ko lang napansin na wala na pala ang tuwalyang nagkukubli sa kanyang ibabang katawan. But it would be unfair if you're the only one who will come. Dagdag niya bago pinosisyon ang katawan sa pagitan ng mga hita ko. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang tigas sa tigas niya at napakalaki niyang alaga.
Muling bumalik sa akin ang unang gabi na magkatabi kami. Walang duda, yun nga ang nakapako. Gabraso sa laki at haba. Napalunok ako at nabalot ang takot. Hindi naman kasi ako tanga para hindi malaman kung ano ang susunod niyang gagawin. Sir, I don't... Hindi ko natapos ang sinasabi ko nang siilin niya ako ng halik kasabay ng paglingkis niya ng mga hita ko sa palibot ng baywang niya. Dahilan para dumikit ang naguhumindig niyang kahabaan. Ramdam ko ang init at tigas noon sa aking tiyan. Napamura na lang ako sa isipan ko dahil hindi ako makapagsalita dahil sa paghalik sa akin ni Mister Moler. Hindi ko masabi-sabi sa kanya na ito ang unang beses ko na birhen pa ako. Nanlamig na lang ako nang maramdaman ko ang pagkatok ng ulo ng alaga niya sa aking lagusan. Sir, wait! Halos lumuwa ang mga mata ko nang maramdaman ko ang unti-unting pagbaon ng kanyang alaga. At napahiyaw ako sa labis na sakit. Hindi ko na napigilan ang mapadaing dahil sa tindi ng sakit na mabilis kumalat sa buong katawan ko. Napaluha na ako habang pilit siyang itinutulak palayo. Sir! Sir, stop! Please! Kitang-kita ko ang panlalaki ng mga mata niya habang napatingin sa akin. Christine? D- don't tell me. Maluha-luha akong sinalubong ang mga mata niya bago marahang tumango. Please, pull it off, sir. Namamaos kong sambit habang mahinang humahalinghing. Narinig ko ang mahina niyang pagmumura bago siya dahan-dahang bumangon at hinugot ang kahabaan niya. Pagkatapos ay tumingin siya sa gitna ng mga hita ko. Dugo. Bulalas niya at kitang-kita ko kung paano siya mamutla. Kasabay ng pag-akyat, ng itim ng mga mata niya hanggang halos puti na lang ang makita ko. Sir? Sir? Okay ka lang? Napatili na lang ako nang bigla siyang bumagsak sa kama at nahulog sa sahig. Sa sobrang pagkataranta ko ay nawala ang hapding nararamdaman ko. At mabilis akong bumangon para tingnan ang kalagayan niya. Binalot ng lamig ang buong sistema ko nang makita ko siyang nakahandusay sa sahig at walang malay habang duguan ang ulong bahagi ng pagkalalaki niya. Mabilis akong bumaba para daluhan siya. Humingi ako ng tulong. Natatarantang napasigaw ako. Tuluyan nang nawala ang init na nararamdaman ko at napalitan ng takot at pangamba dahil sa nangyari kay Mister Moler. Paano kung mamatay siya? Napamura na lang ako dahil sa naisip ko bago muling humingi ng saklolo.